Okay, simulan na natin itong paghimay natin. Meron tayong mga material dito na ang tinatalakay ay isang medyo di pangkaraniwang gamit ng data.
Oo nga eh.
Yung pagsubaybay at pag-estratehiya sa pagpapalago ng simbahan dito sa Pilipinas. Tapos ang tawag pa, living database. Hindi lang daw basta listahan.
Para mas dynamic, ano?
Oo, parang high-tech na approach sa isang bagay na madalas nating isipin na purely grassroots lang. Ang mission natin ngayon, alamin natin paano ba talaga ginagamit ito, paano nakakatulong ang datos para mas maging epektibo at saka magkakatugma yung mga efforts.
Tama, at mahalaga ring tandaan, based sa binasa natin, na yung emphasis talaga ay hindi lang sa pagbilang ng mga, alam mo na, building o kaya mga bagong grupo.
Ah, hindi lang paramihan.
Oo, hindi lang numbers, ang focus daw talaga ay dun sa pag-aalaga ng mga komunidad, yung may malalim at pangmatagalang epekto.
Pangmatagalan. Gets ko. Kasi dati daw parang watak-watak. Madalas kanya-kanyang effort ng mga grupo.
Yun nga. Itong pagkakaroon ng sentralisadong impormasyon, parang ito yung nagiging daan para mas maging coordinated sila, mas magkatugma.
Okay, interesting yan. Sige, himayin pa natin. Ano ba talaga ang pinagkaiba nito sa, sabihin na nating simpleng census lang o listahan? Kasi sabi sa material, sinusukat daw nito yung progreso na beyond the numbers. Paano yon? Anong itsura niyan sa practice? Paano mo makikita yung tunay na impact gamit ang data na ito?
Ah, diyan nga pumapasok yung pagiging mas mapanuri ng sistema. Hindi lang yung simpleng check the box na, okay, may simbahan na sa Barangay Y. Ang sinusukat talaga, yung parang kalusugan ng community na yon. May ilang key areas diyan eh.
Okay, ano-ano yon?
Una, yung trend sa attendance. Dumarami ba? O baka inababawasan? So may problema.
Okay, basic yon. Ano pa?
Pangalawa, at ito yung importante, meron bang mga bagong miyembro na aktibong natututuran? Yung lumalago talaga sa pananampalataya nila, hindi lang basta uma-attend.
Ah, yung discipleship aspect.
Oh, yung nga. Tapos pangatlo, may mga natural bang leader na lumalabas? Yung galing mismo sa loob ng komunidad na yon, hindi yung laging imported.
Leadership growth, kumbaga.
Tama. At pang-apat, siguro yung pinaka-holistic. Nakikita ba sa labas yung epekto ng simbahan? May ambag ba talaga sa kapakanan ng mas malawak na community?
Okay.
So, mas malawak yung tingin. Hindi lang pagdami ng pangalan sa listahan.
Ah, kaya pala living, gets ko na. Kasi parang dynamic siya, nagbabago based sa mga input na yon. Hindi static report na tinitingnan mo lang, di ba, once a year.
Oo, parang dashboard nga.
Parang dashboard. Paano naman ni-maintain na updated at relevant ito? Malaki siguro ang papel ng tech dito, no?
Ay, malaki talaga. Ang buhay niyan galing mismo sa tuloy-tuloy na input. Galing kanino? Sa mga leader at manggagawa na nasa field mismo.
Ah, galing sa baba.
Oo, sila yung nagre-report. Halimbawa, oy, may bagong sinimulan kami dito o kaya nagkaroon ng pagbabago sa leadership dun sa kabilang area. O pwede ring mga hamon.
Mga challenges.
Oo, mga challenges tulad ng baka may di pagkakaunawaan sa local level o matinding kahirapan na kailangan ng tulong. At syempre kasama din yung mga success stories, yung mga best practices na pwedeng gayahin.
Okay.
So dahil mabilis yung pasok ng impormasyon, yung mga nasa taas, yung mga gumagawa ng strategy, mas mabilis din silang makarespond, makapag-adjust ng plano, o magpadala ng tulong, o i-share yung effective na paraan sa iba. Hindi na nagtatagal yung problema bago malaman.
Gets ko. So, yung constant feedback loop mula sa ground level ang susi para manatili siyang buhay. Ngayon, nabanggit din sa material yung pagiging online o cloud-based nito.
Ah, oo.
Paano naman yun nakakatulong specifically sa, alam mo la, pagtutulungan? Kasi 'di ba madalas may kanya-kanyang initiatives ang mga grupo?
Magandang punto yan. Kasi yung pagiging accessible online yan, syempre para lang sa mga may pahintulot, di ba?
Oo naman.
Yun yung nagbubukas ng pinto para mas madali ang collaboration. Halimbawa, makikita ng isang grupo, uy, may nagsisimula na pala sa barangay Y. Baka sa barangay Z na lang tayo mag-focus para hindi tayo magdoble.
Ah, para walang redundancy.
Yun nga, maiwasan yung sayang na effort. At higit pa doon, pwede ring magkaroon ng partnerships. Pwedeng mag-mentor yung mga mas matagal na sa mga baguhan pa lang.
Pwede silang mag-share ng resources.
Oo, pwede mag-share ng resources, training materials. Parang nabubuo yung pakiramdam na iisa yung misyon, hindi sila nagkukumpetensya.
Nakakatuwang isipin na yung simpleng pag-share lang ng data pwedeng magresulta sa ganong klaseng strategic partnership. Makakaiwas sa sayang na effort. Pero at eto mahalaga, may paalala din dun sa sources mo eh.
Oo.
Mahalaga daw ang data, pero hindi ito ang pinakakaluluwa ng gawain. Gabay lang daw ito.
Absolutely.
Malinaw na malinaw yun sa material na itong teknolohiya, itong data, mga kasangkapan lang to, tools.
Mga tools lang.
Oo, dapat nagsisilbi sila sa mas malaking misyon. Hindi sila yung nagiging misyon mismo. Kailangan pa rin laging kasama yung una, mapanalanging pagkilatis, yung discernment. Saan ba talaga dapat itutok yung effort based sa spiritual guidance?
Okay, discernment.
Pangalawa, yung personal na ugnayan. Hindi pwedeng puro numero lang ang tingin sa tao. Kailangan pa rin yung relationship.
Tao pa rin ang kausap.
Tama. At pangatlo, yung malalim na pag-unawa sa unique na konteksto ng bawat lugar. Yung kultura, yung mga pangangailangan, yung kasaysayan ng community.
So, hindi pwedeng one size fits all.
Hindi talaga. Parang ano yan eh, parang Waze yung data. Magaling magbigay ng direksyon, pero ikaw pa rin yung nagmamaneho. Kailangan mo pa rin tumingin sa daan, mag-ingat.
Magandang analogy yun.
Ang galing nito ay nasa tamang kombinasyon. Digital insights, tapos human wisdom, spiritual guidance, at saka yung local leadership. Lahat yun kailangan.
Okay, so kung ibuod natin para sa iyo na nakikinig, itong konsepto ng isang dinamiko at collaborative na database, nagpapakita ito ng paraan para ang isang malawak na gawain tulad nitong pagtulong sa mga komunidad o church planting ay maging mas strategic, mas episyente at mas nakatuon talaga sa pangmatagalang resulta.
Oo, mas strategic.
Parang tinitiyak na bawat effort nagbubunga. Walang nasasayang, walang napapabayaan.
Yun nga eh, ginagawa nitong mas actionable yung malaking pangarap. Tulad ng vision na magkaroon ng presensya sa bawat komunidad. Nagkakaroon ng accountability, mas malinaw yung direksyon. Mula sa pagiging medyo abstract na vision, nagiging mas posible siyang maabot kasi may konkretong plano, may paraan para sukatin yung progreso at mag-adjust kung kinakailangan.
At para sa iyo na sumusubaybay sa ating usapan, kitang-kita dito kung paano pwedeng gamitin ang mga data-driven strategies hindi lang sa mundo ng negosyo, di ba?
Oo, applicable din sa ibang bagay.
Pwede rin sa mga social initiatives or community development, kaya ito ang iiwanan naming palaisipan para sa iyo. Sa anong iba pang malalaking kilusan o proyekto, halimbawa sa edukasyon kaya, o sa kalusugan, o kahit sa disaster response, sa tingin mo pwedeng-pwedeng gamitin ang ganitong klase ng living data system para masigurong mas epektibo ang tulong at talagang umabot sa mga pinakanangangailangan?
Magandang tanong yan para pag-isipan.